Nandito kami ngayon sa Mabolo. Kasama ko ang aking kaibigan. Mag-withdraw kami dahil sahod namin. At hindi gumagana ang kanyang A T M. Kaya naisip niya, nasayawan na lang niya baka gumagana kanyang A T M. Kaya sumayaw na siya.
Fly high butterfly! Emergency, emergency. Lady, you kiss. Emergency, emergency.
At pagkatapos ng sumayaw, gumagana ang kanyang A T M. Kaya ginawa ko rin, sumayaw ako bago ako mag-withdraw.
Time can never mend the careless whisper of a good friend.
Kaya sinubukan ko nang mag-withdraw at ipinasok ko na ang A T M ko. Gumagana nga, kaya napatawa ako. Kaya ang ginawa ko, sumayaw ako ulit dahil naka-withdraw na ako.
And mine, ignorance is kind. There's no comfort.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!